Ayan mga kapugi, nandito po kami sa isang puno nakasilong. Nantay po namin yung namili ng gamit. Ayan, mga marshal po yan. Ayan, nakatayo. Oh, yun po yung isa. Ayan. Ayun po yung truck na ginagawa namin. Ayun, nakatirik. Oh. Ito po yung pugi. Magkakulay sila ng damit ng marshal. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Oh, ayun yung kulay din ng damit ng marshal. Oh, pareho-pareho sila. Oh, ayan, oh.
Marshal to, oh. F. Marshal.
Ayan. Wala na kami magawa. Ayan, oh. Oh. Ayan. Pagkatapos kumain, aantok-antok. Oh. Ayan. Ang ganda rito, oh, mga kapugi. Oh. Da, lamig. Yeah. Oh.
Sinusundan nila yung dilaw eh, yung pagitan.
Ah, bye-bye. Bye-bye na po, bye-bye na po.